Good morning everyone! Ayan si Lucky guys. Nagsilip-silip sa pinto kasi gustong pumasok sa kanila. Itulog pa sila guys, kaya kawawa yung itsura. Nanghingi pa siya ng tulong sa akin para buksan ko yung pinto. Nag-ungos-ungos siya kanina para buksan ko pero hindi ko binuksan. Kasi tulog pa rin siya at sila eh. Yan, saan kaya pupunta yan? Na ano din siya, nainip. Gusto nang pumunta sa kana sa master room. Hi Lucky! Aluoya ang nilingkuran no. Sa may imong gitingnan diha? Ha? King? Hintay mo si Ma'am, Aking? Ha? Baka makita tayo eh. Sundan ko lang si Lucky guys. Pupunta rito sa labas. Ganito yung umaga niya tuwing umaga. Maghintay sa kanila, maiinip na rin siya minsan pag matagal silang lalabas. Excited na siyang pumunta doon. Kasi nalaro siya doon tapos niligyan siya ng ano, snack. Kaya yan. Hinahanap-hanap niya. Nag-ano na yan siya kanina. Maaga yan siya nagigising. Nagwiwi. Malamang magpupo na yan kasi nagganyan na yung posisyon niya. Pagpanayan siya simot-simot at saka mag-ikot-ikot. Ayan, malibang nga siya. Ah, agdagway. Good morning everyone! Ayan si Lucky Boy. Istapiran ko siya para hindi siya makapasok. Para makapagpupo yan siya dyan. Kasi minsan guys, loko yan siya eh kasi galing yan sa sa labas, eh, ayaw magpupo. Minsan dito sa loob. Pag hindi mabantayan, ah, sa loob talaga siya malibang. Kailangan talaga siya sundan din. Ayan, nalibang na siya doon guys. Sa tabi ng kanyang rug na ihian. Ayan na sila malibang, maglibot-libot, usa-usa kalibang. Tamang-tama yan pagdating nila. Ay, pagdating, paggising nila, pupunta na yan sa loob. Good job! At tapos na? At tapos na, alibang? Ha?
Tapos na nalibang si Aking. Tiningnan pa niya. Wa man ka mangilo. Tignan mo imong lubot. King. O ka mangilo, King ba? Nasa imong lubot, oh. Hindi na ba na siya patrapo? Pupunasan namin ng wipes yung lubot niya. Masuko. Hindi siya patrapo. Ah, mayroong ibon doon. Mayroong kalapati. Yun yung tiningnan niya. Ikaw, puntahan mo yung ibon, lakad. Hulihin mo yung ibon, oh. May ibon doon sa dulo. Sa likod ng ano, paso. Yun yung tiningnan niya. Lakad. Hulihin mo yung bird doon. Bird. Puntahan natin yung bird. Ayan, nalilipad na yun. Ayun, oh, naglakaw-lakaw, duha ka buok. Nakita ko sa sa ano. Ayun. Hala. Mano, King? Hala, sinilip ka ng bird, King. Sabi niya, hello. You know, kapuntahan mo ka. Yan. Tawag ka na ni ma'am. Tawag ka na ni ma'am, King. Say good morning. Kan. King. Bye, guys. Thank you for watching.